So na guys, mo na nagingon sa akong anak nga mosaka mi to sa buntod, no. So nami diri karon naglakaw-lakaw. So magbinisaya lang kita, guys, kay mga Bisaya man ta, no. No. Ayan, sama ko yung anak ko. Akong asawa na dito sa balay nabilin kay dili siya ganahan maglakaw-lakaw. So musaka mi didto, guys. Diha. Ari mi diri moagi sa kuan sa ibabaw pikas. So mo ni ang adventure na mo ni Just Just, no. So kuyog mi ninyo, guys. So pasalamat tayo ko sa atong mga supporters diya, sa atong mga solid supporters ug sa atong mga followers diya nga dili na to mga kaila, no. So mas goods pag yun tong mga dili na to kailangan. Mo pag suporta na to, guys. So karon mosaka na mi dire sa padulong sa ibabaw. Halina, nak. Diri mi mo agi. Ari dali. Ayo. So guys, nami diri sa may quarry. So kauban ako akong anak. So mo ni. Oh. Mo na yung sitwasyon diri sa amo ang area diri, no, sa namon gud may balay diri, guys, sa tinuod lang, no. Namon gud may balay diri sa sentro sa Tungawan, guys. Nami diri. So ang atong mga balay, guys, kay mga di pa man gud na totally, guys, nga human na na siya. Mga simple lang nga balay. Nami di karon sa buntod, oh. Sa kami ni Jasmine. Oh, ipakita na ko ninyo ang view. Ah, tara guys, oh. Ayan. Muna diri gitawag, guys, na quarry. Muna ang quarry na diri dapita. Oh. So medyo gihangak tagamay, guys, kay tungason man ni siya. Na siya to. No. Muna siya dek kutob sa pangadto, oh, mga balay. So shout out ko sa atong mga followers, no. Sa atong Facebook page, sa atong YouTube channel, shout out ninyo tanan og pasalamat po ko sa akong mga supporters nga mga solid yun, no. Katong mga bisan dili na to kaila nagsuporta sa tuwa. So mas maayo pa, guys, ang dili na to kaila, no, kay mosuporta pa nato, no. So pero katong mga kaila na to, guys, wala gyud ko nakita nga nagsuporta. Na may mga ilan-ilan suporta pero dili gid pareho sa kaning mga kaning dili na.